Guys, so kakain muna kami dahil tanghalian na naman. So, yun. Yan, ang papakita ko lang kung anong ulam namin ngayon, guys, kasi yan, kailangan natin talaga ano kasi back to school na naman tayo, mag-aaral na naman tayo. So, back to school na naman. So, ito yung ano, yung kaya kami dito kumakain kasi para kasi malayo kasi yung igiban dito sa amin, malayo yung igiban, malayo yung ano, yung kuhanan ng tubig, kaya saging na lang kami nagkaplato muna. Yun lang. Kasi malayo talaga, sobrang layo yung iniigaban namin. So, sobrang bigat pa. Mahirap, kaya tipid-tipid lang. Ito, mga idol, pala yung ano, yung ulam pala namin.
Wala na!
Simpleng ano lang.
Oh, sila.
Ito, dito kami. Ito yung luto namin, ah. Yan, dapat magpakatotoo tayo kasi kailangan natin magpakatotoo para yun. Kasi ito si Buboy. Kain na, boy, kain na. Bilok man. Buot.
Abot lang siya ako sa
Yan. Kain-kain na tayo, mga idol. Kasi mahal na ngayon ng ano, bigas, mga idol po. So, mahal pa yung bigas ngayon. Kailangan natin magtipid-tipid sa pagkain. Yan. Dito tayo kakain. Sa saging lang, ah. Masarap naman dito kumain sa saging kasi malayo kasi yung igiban namin tubig dito, mga idol po. Ito yung mga kapatid ko, maliliit pa sila.
Talaga?
Kuya mo dyan, dada.
Ito. May sili. Paborito kasi, mga idol, yung sili dito sa probinsya. Pag kakakain ka dito, dapat may sili ka kasi masarap yung may sili. Ito yung pinaka ano dito. Kasi pag may sili ka, gaganahan ka sa pagkain. Gaganahan ka kumain. Saka dami, dami yung kakainin mo pag may sili ka kasi yung pampagana magpakain yung sili. Dami kang makakain talaga. Tapos dito sa amin, kamay lang talaga kasi masarap kamay dito yung mga ano, gulay pa. Simple lang, gulay lang. Paminsan, ano, minsan, gulay lang dito.
Dalawa na ito. Sila.
Kain lang, kakan, kain. Kakan lang, kakan. Yeah, kakan lang. Sige, kakan na, kakan na.
Ma'am, boy, ma'am. Kakan lang, kakan. Ito yung buhay dito sa probinsya, guys. Kakan, kakan. Guys, ito yung ano, dito kami umiinom ng tubig. Kasi malayo talaga yung igiban namin, mga idol. Layo, sobrang layo ng igiban namin. Tapos may saging pa. Sakto may saging. Dito ako umiigib. Itong dalawang to, iniigiban ko to. Kasi malayo yung igiban namin. Kaya kami kumakain sa may saging, dahon ng saging kasi, mga idol, sobrang layo. Dapat makatipid tayo sa tubig. Yun lang. Mag-iigib ka malayo, sobrang layo talaga. Halos sasakit yung Mamaya, igib na naman tayo. Yan yung buhay dito sa probinsya mga idol. Tapos ito pa yung ano. Huh. Mga halaman. Yan yung idol, oh. Yan yung ano. Yung ano, ubos yung ano, yung maluto ba sa Bicol. Ubos na yung pagkain, kanin, yung kanin dito ubos na. Oh. Yan, ganyan yung ano dito sa probinsya mga idol. Ito lang yung ano, yung bahay namin, ito lang kaliit. Ganito lang. Kahit tumutulo-tulo na din niya. Tumutulo yon, nagtsatsagaan na lang namin ba. Kasi dito mga idol, dito na ako umuwi. Dito ako palagi umuwi. Yan. Ito. Tapos ito, ayusin pa namin ito eh. Dito ako nagluluto mga idol. Wala, sira-sira na. Pagkuha kami ng mga ano, mga kahoy. Aayusin namin to ulit dito mga ano. Kasi dito ako mga idol lumaki. Halos dito ako lumaki. Dito ako lumaki. Nag-aaral ako dito. Nag-aaral. Dito kami nag-aaral. Yung may upuan pa dito. Wala eh. Ito lagyan na namin siguro pag ano, meron kaming ano. Lagyan na namin siguro ng trapal na lang para may masilungan kami dito pag nagluluto sa... Dito kami nagluluto mga idol ha. Dito sa... Yan, dito kami nagluluto. Para makita nyo lang po. Dito na ako mga idol kumukuha ng ano, ng mga sili. Ito may mga sili. Ito hinog na oh. Sili. Dito sa probinsya mga idol, kailangan dito ng sili para kahit gulay yung ulam, kahit yung mga ano lang, simpleng ulam lang, mapapakain ka talaga kasi kapag may sili ka, mapapakain ka ng gusto dahil pag kumain ka nito, gaganahan ka kumain at marami yung kakainin mo. Yung mga idol, saging. So kakain tayo ng saging kasi yun. Kaya yung boy dito sa probinsya mga idol, kailangan mo lang dito tiyaga. Kailangan mo sumikap sa pagtatrabaho.
Yun, mga idol, so yun lang yung ano, yung video natin ngayon. Kumain lang tayo, pinakita lang namin yung ano, yung pamumuhay namin. At least ano, masaya kahit simpleng buhay lang, masaya, yun lang. <laughs> Sana huwag kayong sumuko kasi eto, gawin nyo lang kaming inspirasyon kung ba't kaya yun yan, mag-aral lang kayo kasi yan ba, magba-back to school na naman tayo, mga idol, mag-aaral na naman tayo. So baka bukas may pasok na naman sa school, so mag-aaral na naman tayo. Yan, kahit simpleng buhay lang, okay lang yan kasi balang araw makakaraos din tayo kapag nakahanap tayo ng magandang trabaho.